Maligayang pagdating sa Breaking Bible. Dito, ang mga kwento ng lumang panahon ay nakakatagpo ng makabagong mundo. Sama-sama, ating tutuklasin ang mga kwento sa Biblia. Isipin mo, isang malaking baha, isang napakalaking arko, at lahat ng mga hayop na iyon. Paano kung mangyari ito ngayon? Ang ating mundo ay puno ng teknolohiya, iba't ibang opinyon, at mga hamon. Ang misyon ba ng sangkatauhan na iligtas ang kalikasan ay mahalaga pa rin ngayon? Samahan niyo kami sa pagtuklas sa kwento ng Arko ni Noe. Humanda na kayo na makita ang kwentong ito sa isang bagong liwanag. Kapit lang, tayo'y maglalakbay sa nakakatuwang mundo ng Biblia. Kaya mo bang isipin ang Arko ni Noe sa panahon natin ngayon? Isipin mo ito, isang mundo na nasa bingit ng kapahamakan. Mga babala ng paparating na baha ang naririnig sa buong mundo. Isang lalaki ang nakatanggap ng mensahe mula sa Diyos. Siya ay inatasan na gumawa ng isang higanteng arko para iligtas ang mga tao at lahat ng hayop. Sa halip na kahoy at dagta, mayroon tayong bakal, semento, at mga modernong inhinyero. Paano tayo bubuo ng isang arko na kayang tumagal sa ganitong uri ng baha? Nungan! At paano naman ang mga hayop? Paano natin sila titipunin at aalagaan sa ating komplikadong mundo? Ito ay hindi lamang isang kwento. Ito ay refleksyon ng pananampalataya, katatagan, at pag-asa sa harap ng mga pagsubok. Ang orihinal na layunin, isang banal na misyon. Balikan natin ang simula. Malinaw na isinalaysay sa atin ng aklat ng Genesis. Ang mundo ay puno ng kasamaan. Ang mga tao ay naligaw ng landas. Isang makadiyos na tao na nagngangalang Noe ang nakatagpo ng pabor sa Diyos. Nakatanggap siya ng mensahe na bumago sa kanyang buhay. Gumawa ng isang malaking arko. Hindi ito pangkaraniwang barko. Nagbigay ang Diyos ng detalyadong mga tagubilin para sa laki nito. Ito ay isang napakalaki at napakahabang barko. Ito ay dinisenyo para makayanan ang isang malaking baha, isang pangyayari na lilinis sa mundo. Si Noe ay inatasan na pangalagaan ang buhay. Kailangan niyang tipunin ang lahat ng uri ng hayop, lalaki at babae. Sila ang bubuhay muli sa mundo pagkatapos ng baha.
Isang modernong zoo, isang koleksyon ng mga hayop. Isipin mo ang mga headline. Lalaking nagsasabing inutusan siya ng Diyos na gumawa ng arko. Magiging maugong ito sa internet. Magiging usap-usapan ito sa social media. Ngunit sa kabila ng pagdududa at pangungutya, may mahalagang gawain si Noe. Kailangan niyang tipunin ang lahat ng uri ng hayop. Tigi isang pares ng bawat uri. Mga leon, tigre, at oso. Naku po, magiging napakahirap nito sa panahon natin. Paano haharapin ni Noe ang mga hangganan ng bansa at mga patakaran sa quarantine ng hayop? Kakailanganin ba niya ng mga espesyal na permiso para magdala ng mga kakaibang hayop? Isipin mo ang mga espesyal na kulungan, supply ng pagkain, sistema ng pagtatapon ng basura. Kailangan nating gamitin ang lahat ng teknolohiya at inobasyon ng ika-21 siglo para maisakatuparan ang kwentong ito sa Biblia. Ang pinakamalaking hamon ay ang paggawa ng arko para sa ika-21 siglo. Hindi na sapat na gumawa lang ng barkong kahoy sa panahon ngayon. Para makaligtas sa ganitong uri ng baha, kailangan natin ng isang bagay na napakalakas at matibay. Pinatibay na konkreto, dekalidad na bakal, at mga modernong haluang metal. Ang disenyo ay mangangailangan ng isang radikal na pag-iisip muli. Isang lugar na kayang suportahan ang sarili nito, na kayang makayanan ang pinakamatinding kondisyon. Mga solar panel, wind turbine, wave energy converter. Isang lumulutang na kahanga-hangang teknolohiya. Ang mundo ng mga materyales, paghahanap ng mga bahagi para sa arko. Isipin mo, pagmimina ng milyon-milyong tonelada ng bakal, semento, at iba pang materyales. Ito ay magiging isang pagsubok para sa pandaigdigang supply chain. Kailangan nating i-coordinate ang mga pagsisikap ng hindi mabilang na mga tagagawa, inhinyero, at manggagawa. Ang mga gobyerno at mga korporasyon ay kailangang magtulungan, isantabi ang mga pagkakaiba para sa isang layunin, kaligtasan. Kailangan nating tuklasin ang mga posibilidad ng paggamit ng mga recycled na materyales, pagbabawas ng basura, at pagliit ng ating epekto sa kapaligiran. Ang paglikha ng isang modernong arko ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng barko. Ito ay tungkol sa muling pag-iisip sa ating relasyon sa planeta.
Ang modernong arko, mga sistema ng suporta sa buhay para sa mga hayop. Ngayon pag-usapan natin ang mga titira sa arko. Hindi lang ito tungkol sa paglalagay ng mga hayop sa masisikip na kulungan. Kailangan nating lumikha ng komportable at makataong tirahan para sa mga hayop na may iba't ibang hugis at laki. Kakailanganin ang modernong pangangalaga sa veterinaryo upang matiyak ang kalusugan ng bawat hayop na nakasakay. Ang nutrisyon ay isa pang problema. Kailangan nating mag-imbak ng sapat na pagkain para sa mga buwan, marahil kahit na mga taon na darating. Ang mga advanced na sistema ng pagsasala, composting toilet, at maging ang mga bioreactor na nagpapalit ng basura sa enerhiya ay ilan lamang sa mga inobasyon na kailangan nating paunlarin. Hindi lang ito isang barko. Ito ay magiging isang lumulutang na zoo, isang santuwaryo, isang pangako na pangalagaan ang mundo ng hayop. Ang reaksyon ng mundo, mula sa pag-aalinlangan hanggang sa pagkamangha. Isipin mo ang kaguluhan na babalot sa mundo kung may mag-aanunsyo ng pagtatayo ng Arko ni Noe ngayon. Ang internet ay mapupuno ng iba't ibang opinyon, meme, at mga teorya ng pagsasabwatan. Ang mga channel ng balita ay mag-uulat tungkol sa konstruksyon buong araw, magbo-broadcast ng live mula sa construction site, at mag-i-interview ng mga eksperto. Magiging mainit ang usapan sa social media. Agon Noah's Ark 2.0, Agos Climate Change is Real, The End is Near, na sumasalamin sa paniniwala at hindi paniniwala. Ang ilan ay ituturing itong isang panloloko, isang publicity stunt, o malawakang maling akala. Ang iba naman ay makikita ito bilang isang tanda ng pag-asa, isang babala, o kahit isang banal na tanda. Ang mundo ay manonood, maghihintay, at magtataka kung magtatagumpay ang modernong Noah na ito. Ang mga debate na nakapalibot kay Noe, pananampalataya, agham, at ang kinabukasan ng sangkatauhan. Ang paglikha ng isang arko para sa ika-21 siglo ay mag-uudyok ng mga debate tungkol sa pananampalataya, agham, at ang papel ng sangkatauhan sa modernong mundo. Ipapaliwanag ng mga lider ng relihiyon at mga iskolar ang mga sinaunang teksto. Ang mga siyentipiko ay magtutuon sa mga praktikal na aspeto na umaasa sa data at teknolohiya. Ang arko ay magiging isang simbolo na magpapaisip sa atin tungkol sa ating lugar sa mundo. Gumagawa ba tayo ng tulay o sinusunog ang mga ito?
Ang arko bilang isang katalista para sa pagbabago. Isang pagkakataon para bumuo ng dialogo at palakasin ang internasyonal na kooperasyon. Maaaring isantabi ng mga bansa ang kanilang mga pagkakaiba. Ang mga siyentipiko at mga pinuno ng relihiyon ay maaaring makahanap ng komong batayan. Ang arko ay maaaring maging isang simbolo ng katatagan ng sangkatauhan. Gayunpaman, maaari rin itong maging sanhi ng salungatan. Ang mga hindi pagkakasundo ay maaaring humantong sa poot. Pag-iisahin ba nito ang sangkatauhan o hahatiin ito? Pagbubukas ng mga daluyan ng pananalapi, pagpopondo sa isang modernong himala. Hindi biro ang gastos sa paggawa ng arko sa panahon natin. Ito ay isang malaking proyekto na nangangailangan ng bilyon-bilyong pamumuhunan. Saan makakahanap si Noe ng ganitong kalaking pera? Hindi gugustuhin ng mga gobyerno na mamuhunan sa isang bagay na itinuturing ng marami na imposible. Ang mga mamumuhunan ay gugustuhin kumita, na mahirap garantiyahan kapag ang mundo ay nasa bingit ng pagbaha. Ang paghahanap ng pondo para makagawa ng isang modernong arko ay magiging isang nakakatakot na gawain na mangangailangan ng talino, panghihikayat, at marahil banal na interbensyon. Ang kwento ng arko, isang kwento para sa lahat ng panahon. Mula sa mga sinaunang kabihasnan hanggang sa mga modernong lungsod, ang kwento ng arko ni Noe ay patuloy na nakakabighani. Ngunit lampas sa mga engrandeng istruktura, masalimuot na logistic, ito ay isang kwento ng pananampalataya, katatagan, at pag-asa. Ipinapaalala sa atin ng kwento ni Noe na kahit na sa harap ng kahirapan, kapag ang mundo ay tila magulo, laging may dahilan para maniwala sa isang mas magandang kinabukasan. Ang mga hamong kinaharap ni Noe ay maaaring mukhang hindi malulutas. Ngunit ipinapaalala rin nila sa atin ang talino ng tao, ang ating kakayahan para sa pakikiramay at ang ating determinasyon na malampasan ang anumang balakid. Pagpapatuloy ng usapan, sumali sa Breaking Bible Community. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa kwento ng Arko ni Noe. Nakamot lang natin ang ibabaw ng kwentong ito at ang kahalagahan nito sa ating mundo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para hindi mo makaligtaan ang mga bagong kwento mula sa Biblia at pindutin ang bell na iyon. Ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ibahagi natin ang salita. Samantala, patuloy na mag-explore, patuloy na magtanong, at panatilihin ang pananampalataya.